Ito guys, balik adventure uli. At manitis ang unang nagpakita. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Ito yung spot sa pinakamalayo na lagi nating nadamihan ng isda. Sana meron mga bagong tabi. Hanap uli. Oy, lapu-lapu. Ganda ng pwesto. Ayun, sa pole. Sibungin or sono, kung tawagin dito. one hundred eighty ang kilo. Sa buhay, mahal daw ang kilo nito. Hanap uli. At ito, kanuping. Ayun, sa pole. Aba, sunod-sunod ang isda. Meron na namang mga bagong tabi. Tirahan lang ng mga isda ang spot na ito. May kupa pa man at balatan, kaya lang bihira. At may danggit dito sa parting unahan. Kasa muna. Ayan, sa pole. Oops, manok. Ay, hamal na manok nito at naandyan na naman. Oops, dugso. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng kanuping. Kaya lang, mas masarap ito sa kanuping. Hanap uli. Oops, dugso pa. Yari ka. Ayun, gitik. Gaganda ng patama ko ngayon, hindi pasmado. Dito pa lang sa lapu-lapu at dalawang dugso, kwartang linaw na ito. At ito, danggit pa. Sunod-sunod na. Ayan, sa pole. Danggit buhangin ito. Sana magpakita na ang grupo para pana na lang ng pana. At ito, danggit pa. Ayan, sa pole. Sige, pakita pa ko yun ng pakita. At andon, may danggit pa sa parting unahan. Ayan, sa pole din. Maganda at malalapad na ang danggit. Ito na ang tamang sukat. Hindi na ito nalaki. Kasauli at meron pa. Ayan, sa pulang buhangin ay hamal na yan. Hindi na tinamaan, nakatanggal pa yung isa. Andun, may isa pa. Sayang nung dalawa. Ayan, sa pole. Hindi maalis sa lugar na ito, ma. Balik-balik lang yon. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Hoy, balatan, nakatayo. Ito ang balatan na gadol kung tawagin dito. Kapag tumayo raw ang balatan, medyo masama ang panahon. Sana wag para dire-diretso ang laot. Langoy uli. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ops, lapu-lapo. Sibungin or sono.
Ayun, gitik. Ayos at purong magagandang klaseng isda ang tumabi dito sa dating spot. Hanap uli. Andun may talagbago. Lumalangoy. Ayan, sapul. May isa pa. Kasamuna. Ayan, sapul din. Bali dalawa. Sige, pakita pa kayo. At ito, matampusa. Ayun, gitik. Natsimpuhan natin ang tabi ng isda dito. Hanap uli, hanap lang ng hanap. At ito, danggit. Ayan, sapul. May isa pa. Dalawa pala. Ayan, sapul pa. Andun yung isa sa parting unahan. Kasamuna. Ayan, sapul pa. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. At ito, manitis. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, gitik. Paksiw lang ang masarap na luto dito. At yun, may lapu-lapo pa. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapol. Sigurado na pandurudugtong nito bukas. Piling-pili ang isda. Lahat first class. Ito naman tayo sa malaking bato. Hoy, malaking surahan. Ganda ng pwesto. Sigurado ka sa inakay ko. Ihaw ka bukas. Sipatin kong maigi. Ayun, sapol sa mata. Malaki at mataba. Solve nito ang inakay ko. Kahit anong luto sa surahan, magsabaw man mag-ihaw, paborito ng inakay ko. Sige, labas pa kayo. Ops, danggit. Yari ka. Ayan, sapol. Karamihan danggit ang tumabi dito sa dating spot. Hanap uli at baka may mga kasama pa. Ito, kanuping. Nakatalikod. Ayun, gitik. Sa kanuping, kahit anong luto, masarap din. Langoy uli. Langoy lang tayo ng langoy. Oy, balatan pa. Nakatayo na naman. Balatan agadol. Natunaw ito kapag nahanginan.
At ito, kanuping, hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sapul kang bato ka. Ay, hamal yan. Hindi na nga gumagalaw, hindi pa tinamaan. Ayan, tinamaan din. Malupit ang pana ako. Kahit bato, hindi sinasanto. Nawala ang mga danggit. Ops, dugso. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Parang kanuping din ito. Ang pinagkaiba, mahaba ang bibig. Sa presyo, iisa lang. Masarap naman na luto dito, prito or sabaw. Sana may dugso pa. Ops, solid. Ayun, gitik. Hindi nakaporma. Ito yung nagpapahirap sa akin. <laughs> Langoy uli. Ops, danggit. Hindi gumagalaw. Ayun, sapol. Ops, manok. Ay, hamal na manok na ito. Hanap uli. Oy, manitis. Hindi rin gumagalaw. Sigurado na ito. Sipatin kong maigi. Ayun, gitik. Manitis, timbungan or salmonite ang kilalang tawag dito. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. Ito, dalawang talagbago. Pagtabihin ko para madubol. Tabi na, huwag ka na mahiya. Anain ko na tayo magtabi. Ayan, sapul. Kasauli. Sapul kang buhangin ka. Ay, hamal yan. Ano nangyayari naman sa kamay ko? Hindi na nga gumagalaw. Lumayo tuloy ang talagbago. Ayan, sapul. Kung kailan hindi gumagalaw, hindi tinatamaan, ito na ang resulta ng kahawak ng bauo na yan. Hanap uli. Ops, balatan pa, nakatayo din. Siguro ito umay na ng kahihiga, kaya tumayo na. Ikaw baga naman araw-gabi nakahiga. Langoy uli. Ops, solid. Huwag kang gagalaw ha, huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw. Andun, nakapunit na naman. Ayan, sapul. Basta solid. Karamihan nakapunit. Langoy uli. Langoy lang tayo ng langoy. At ito, danggit. Dalawa magkatabi, dubulin ko. Ayun, sapul pareho. Danggit bahura ito. Ang masarap na luto dito, yung ginagataan.
Nawala yung danggit buhangin. Talagbago, nakasilong sa bato. Dalawa. Ito muna sa parteng hulihan. Ayun, gitik. Kasauli at may isa pa. Ayan, sa pool. Bali dalawa. May dalawa ring isda. Ito yung isda na magandang ilagay sa aquarium. Ganda ng kulay. Isdang kalibangbang, kung tawagin dito. Hanap uli. Hoy, surahan. Nakatago ang mukha. Palabasin ko para magandang patamaan. Naka, diretso pa. Hintayin ko magtagilid. Atras ng kaunti. Unti pa. Ando na. Butat tinamaan. Kakapaatras, muntik nang hindi tamaan. Yun lang. Nakatanggal. Ando na sa malayo. Hindi kita titigilan. May tama ka na. Kahit saan ka pumunta, susundan kita. Yun lang, lalong lumayo. Ando na. Papunta dun sa kasama ko. Yari ka dyan sa kasama ko. Buti at huminto. Ayun, sa pole. Dagdag ihawin ang inakay ko. Ang kilo ng surahan dito, one hundred hanggang one twenty. Hanap uli. Ito, may talagbago, tatlo. Igihin ko ng pwesto itong isa para hindi magdaples pag tinamaan. Umalis na. Ayun, sa pole. Umalis pa itong isa. Ayan, sa pole din. Kasauli at may isa pa. Ayan, sa pool pa. Bali tatlo. Ayos talaga ang dating spot na ito. Nagtabihan na naman ang mga isda. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ayos ang laman ng spot na ito. May isda. Maganda at may mga lapu-lapo. Sibungin, ursono. Kaya lang walang balatan at kupapa. Kaya tsinagaan na namin ng isda.
Nakatatlo man ako.
Para sa isda pa lang, kwartang linaw na. Si kupapa ikaw?
Hindi.
Balatan?
Alatan. Tatlo.
Ah, malaki na.
Babayaran na ng pieces din.
Ah, ayos na yan.
Ang sayang ito, ano?
Kwartang linaw na din yan.
Pinarara mo. <laughs>
<laughs> Maganda. Sa isang dive pa lang, puro na yung silo namin.
Kinuha mo naman ito parang Marlon. Sideline. <laughs> Sideline.
Karamihan magandang klaseng isda, talagbago, danggit.
Bantay si, bantay alawa ka muna, piti ka.
Hanggang dito na lang muna ang una naming dive at madive pa kami. Dito lang din kami madive sa spot na ito.